April 6 ka pinanganak, isa kang loving, responsible, at dependable na tao. Ikaw yung tipo ng tao na maalaga, loyal, at family-oriented, ikaw ang sandalan ng lahat. Super peaceful at grounded ka, kaya ang sarap mong kasama, parang safe zone. At syempre, may artistic side ka rin, mahilig ka sa beauty, music, or anything creative. Masyado kang self-sacrificing, inuuna mo ang iba, nakakalimutan mo sarili mo. May tendency kang maging stubborn at clingy, lalo na pag mahal mo ang tao. At dahil gusto mo ng harmony, minsan iniiwasan mong harapin ang problema. Life. Romantic at faithful ka. Pang long term ka, hindi panandalian. Pero gusto mo ng security, kaya ayaw mo ng games o pa-fall, klaro dapat lahat. Pera, marunong kang humawak ng finances, practical ka at may savings lagi. Pero ingat, dahil minsan, masyado kang conservative at natatakot sumubok ng bagong financial opportunities. Relate ka ba? O may kilala kang April 6 baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.